Magandang araw sa lahat. Maaari ba kayong tumayo para sa ating panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin upang makapag-aral ngayong araw. Humingi po kami ng inyong patnubay at gabay sa aming pag-aaral at tulungan po ninyo kaming maintindihan ang mga aralin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Manatiling tumayo para sa ating pampasigla. Sabayan niyo lamang ako. Hello, madlang people, mabuhay! Mini miss you, mini miss you. Hello, madlang people, mabuhay! Mini miss you, mini miss you. Bago kayo umupo, maaari niyo bang isaayos muna ang inyong mga upuan? Salamat, maaari na kayong umupo.
Magsitayo ang lahat at gayahin natin ang sayaw na ipapakita ko sa ating T V. Magaling! Tingnan niyo ang tawag sa sayaw na iyon. Tama! Ang tawag sa sayaw na ating ginaya ay ang moro-moro na sayaw. Ano sa tingin niyo ang tatalakayin natin ngayong umaga?
Itong mga larawan ay mga katutubong sayaw ng Pilipinas. Ang una ay ang itik-itik. Pangalawa ay ang folk dance. Ang pangatlo ay tinikling at ang huli ay moro-moro. Yung ating uh, ipinakita sa video ay itinatawag, tinatawag na moro-moro dahil ito ang ginawa ng mga Espanyol upang maipalabas na ang mga Muslim ang kalaban ng Pilipinas.
Magandang umaga sa lahat. Ako po si Irish Mae Tuto at sa araw na ito ating tatalakayin ang mga tangkang pananakop sa mga katutubong pangkat. Sa araling ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang maipaliwanag ang dahilan ng hindi naging matagumpay na pananakop ng mga Espanyol sa mga katutubong pangkat at maipapaliwanag ang pananaw at mga paniniwala ng mga sultanato sa kolonyalismong Espanyol. Ginamit ng mga Espanyol ang Kristyanismo at iba pang patakaran upang masakop ang Pilipinas, subalit hindi nila ito nagawang sakupin ang lahat. Dahil sa geographical na katangian ng Pilipinas at katapa- katapangang ipinamalas ng ilang pangkat etniko, hindi sila nasakop ng Espanyol. Pangunahin dito ang mga Igorot sa Cordillera at ang mga Muslim sa Mindanao. Base sa video ipinakita ang dulang sayaw ng Moro-Moro na ipinatanyag ng mga Espanyol noong panahon ng kampanya nila sa Mindanao. Ginawa nila itong pamaraan upang palabasin na ang mga Muslim ay ang mga kalaban ng bansa. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang mga dahilan ng paglunsad ng pakikidigma ng mga Espanyol sa mga Igorot at sa mga Muslim at kung bakit hindi sila napagtagumpayang sakupin. Suriin din natin ang naging tugon ng mga katutubong pangkat sa armadong pakikibakang nilunsad ng mga Espanyol laban sa kanila. Mga katutubong pangkat na hindi nasakop ng mga Espanyol ay ang Igorot sa Cordillera at ang mga Muslim sa Mindanao. Una, ang Igorot sa Cordillera. Sila ay tinangkang sakupin dahil sa deposito ng ginto, monopolyo sa tabako at pagpapalaganap ng Kristyanismo. At sila'y tumugon sa pananakop sa pamamagitan ng pagsuway sa mga patakaran, pag, pagngangayaw at rebelyon. At sa Muslim sa Mindanao naman, tinangka silang sakupin ng mga Espanyol dahil sa pagpapalaganap ng Kristyanismo at pagpapalawak at pagpapalakas ng kolonya. At sila'y tumugon sa pananakop sa pamamagitan ng digmaang Moro, jihad, paglagda sa kasunduan at pagpapanatili ng kapangyarihan ng mga sultanato. Ginamit ng mga Espanyol ang Kristyanismo at tributo upang maisa, mapasailalim nila sa kanilang kapangyarihan. Ah, ginamit ng mga Espanyol ang Kristyanismo at mga tributo upang maipasailalim sa kanilang kapangyarihan ang Pilipinas. Maging naging mahiyan.
Ginamit ng mga Espanyol ang Kristyanismo at mga tributo upang mapasailalim sa kanilang kapangyarihan ang, ang Pilipinas. Naging mahirap sa kanila na sakupin ang lahat ng pangkat na nakatira sa masusukal na kabundukan at magkakahiwalay na pulo. Matatag. Ay, pasaba ay. Ay, pasaba. Dito na kadapit, kay makita sa video. Ginamit ng mga Espanyol ang Kristyanismo at mga tributo upang maipasailalim sa kanilang kapangyarihan ang Pilipinas. Naging mahirap sa kanila na sakupin ang lahat ng pangkat na nakatira sa masus- masusukal na kabundukan at, at magkakahiwalay na pulo. Idagdag pa ang ibayong katapangan na ipinamalas ng ilang katutubong pangkat tulad ng mga Igorot sa Cordillera at mga Muslim sa Mindanao. Yun lamang ang aking iuulat.
At dumako naman tayo sa mga katutubong pangkat na hindi napaisailalim sa mga Espanyol. Una, hindi naging ganoon kadali para sa mga Espanyol ang pagsakop sa Pilipinas. Ito ang pangunahing punto na nagpapakita ng mga paglaban at pagiging matatag ng mga katutubo laban sa mga kolonyalismo ng mga Espanyol. Pangalawa, gamit ang kanilang armas ay nagpa- nagpadala ng mga ekspedisyong militar ang pamahalaang kolonyal sa Cordillera at sa Mindanao. Ito ay nagpapakita ng pagsisikap ng mga Espanyol na patuloy na magkontrol sa mga hindi pa nasasakop na lugar. Pangatlo, ipinatupad nila ang divide and rule policy na naglalayong pagwatak-watakin ang mga katutubo upang hindi sila magkaisa laban sa mga Espanyol. Ipinapakita nito ng estratehiya ng mga Espanyol na pagwatak-watakin ang mga katutubo upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan. Panghuli, bilang bahagi ng kanilang taktika, naghirang din ang mga Espanyol ng mga katutubong mersenaryo upang labanan ang mga kapwa katutubo. Ito ay nagpapakita ng mga pagsasamantala ng mga Espanyol sa kanilang kapwa katutubo upang mapanatili ang kanilang kontrol sa teritoryo. At dumako naman tayo sa mga Igorot sa Cordillera. Isa sa mga lugar na hindi napagtagumpayang sakupin ng mga Espanyol ay ang mga kabundukan ng Cordillera.
Ito ay nagpapakita ng pagiging matatag ng mga Igorot sa pagtanggi sa kolonyalismo ng mga Espanyol. Pangalawa, naninirahan dito ang mga Igorot na nahahati sa iba't ibang pangkat etnolinguistiko. Ito ay nagpapakita ng pagkakaiba-iba at diversity ng mga kultura sa Pangatlo, nakabatay ang kanilang hanap buhay sa pagsasaka, gayon din sa paghahabi ng tela, pangangangga at pangangayaw o paglahok sa mga digmaan laban sa ibang pangkat etniko. Ito ay ang mga tradisyonal na hanap buhay at kaugalian ng mga Igorot, pati rin ang kanilang pakikibaka sa kanilang komunidad. Panghuli, mayroon din silang paniniwalang panrelihiyon kung saan tinitignan ang kalikasan bilang tahanan ng mga espiritu. Ito ang kanilang mga paniniwala at paggalang sa kalikasan at sa espir- espiritualidad ng kanilang kultura.
Bago ang lahat, maaari ko bang hingin ang inyong presensya upang makinig? Ang tatalakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa tatlong pananakop ng mga Espanyol sa mga Igorot. Una, ang pananakop sa mga Igorot dahil sa ginto. Bahagi ng tangkang pananakop ng mga Espanyol sa mga Igorot ay ang pagpapalaganap ng Kristyanismo. Ang pagnanais ng mga Espanyol na sakupin ang Igorot ay bahagi ng kanilang pangkalahatang layunin na magkaroon ng kolonya at kontrol sa mga teritoryo sa Pilipinas. Ang paniniwalang animismo ng mga Igorot ay itinuturing ng mga Espanyol na isang uri ng pagsamba sa mga demonyo. Ayon sa pan sa mananakop, upang mailigtas raw ang kaluluwa ng mga Igorot ay kailangan nilang yakapin ang Kristyanismo. Banda naman dito, natuklasan nila mula kay Miguel Lopez de Legazpi ang mina ng ginto sa Cordillera na ayon sa balita ay dinadala ng mga Igorot sa Ilocos. Nang dahil kang Miguel Lopez, nalaman ng mga Espanyol kung saan idinadala ng mga Igorot ang ginto na gustong kunin ng mga Espanyol. Dagdag pa rito, hangad din ng mga Espanyol na gawing sibilisado ang mga Igorot tulad ng kanilang ginagawa sa mga katutubo sa Kapatagan. Sa katunayan, ang hangad ng mga Espanyol ay ang deposito ng ginto sa Cordillera. Sa madaling salita, gusto lamang angkinin ng mga Espanyol ang ginto na idiniposito ng mga Igorot doon sa Cordillera. Tula ng mga Igorot ang tangkang binyagan sila sa Kristyanismo.
Hindi pumayag ang mga Igorot na sila ay binyagan upang maging Kristyanis, upang maging isang Kristiyano. Ilan sa mga praileng misyonero ay kanilang dinakip at pinatay bilang tugon ay ipinasunog ni Aranda ang mga bahay ng mga Igorot. Dahil sa pagpaslang sa mga misyonero na kanilang ipinadala upang kayasatin sila na binyagan ng Kristyanismo. At ang huling pananakop, ang pananakop sa mga Igorot dahil sa monopolyo sa tobacco o tobacco. Pagsapit ng ika nineteenth siglo, muling nagpadala ng misyon ang mga Espanyol sa Cordillera upang matatag dito ng pamahalaang militar. Sa ilalim ng monopolyo sa tobacco, lahat ng maaning tobacco ng mga Igorot ay bukod tanging sa pamahalaang kolonyal dapat ibenta. Kung mayroong monopolyo na ibibenta dapat ng mga Igorot ay doon dapat nila ibenta sa kolonyal ng pamahalaang. Upang mabantayan ang mga Igorot, gayon din ang mga taga-Pangasinan, itinatag ang Comandancia del Pais. Ang pananakop sa mga Igorot dahil sa monopolyo sa tobacco ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Noong unang panahon ng kolonyalismong Espanyol, ang mga Espanyol ay nagtakda ng monopolyo sa pag-ani at pagbenta ng tobacco sa rehiyon ng Cordillera na tahanan ng mga Igorot. Ito ay nagresulta sa pagsupil at pagsamantala sa mga tribong Igorot at naging isa sa mga dahilan ng paghimagsik at pakipagbaka ng mga ito laban sa kolonyalismo. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa lipunan at kultura ng mga Igorot at naging bahagi ng kanilang pakipaglaban para sa kalayaan at katarungan. Ibang pang-aabuso ang naranasan ng mga katutubo dahil sa kadalasang dinadaya lamang sila ng mga ahente ng pamahalaan. Ang mga pang-aabuso na naranasan ng mga katutubo ay ang pagsasamantala ng produksyon, na ang ibig sabihin ay nagdulot ng pagsasamantala sa mga Igorot sa aspeto ng produksyon. Pinilit silang magtrabaho sa mababang sahod kaya ay may kakapusan sa kanilang produksyon. Pangalawa, Kagutuman at kawalang katarungan. Dahil sa pagsamantala ng produksyon at kontrol sa merkado, maaaring nagdulot ito ng kagutuman sa mga komunidad ng Igorot. Dagdag pa rito, ang mga Igorot ay maaaring hindi nakakakuha ng katarungan sa harap ng mga opisyal na Espanyol na maaaring humantong sa labis ng pang-aabuso. Ilan lamang ito sa mga pang-abusong naranasan ng mga Igorot dahil sa monopolyo sa tobacco ng mga Espanyol. Ito ay nagdulot ng paghihirap at pakipaglaban laban. Ang mga iyon ay ilan lamang sa mga pang-abusong naranasan ng mga Igorot dahil sa monopolyo sa tobacco ng mga Espanyol. Ito ang nagdulot ng mga paghihirap at pakikibaka sa kanilang komunidad sa panahon ng kolonyal ng mga Espanyol. Gayunpaman, hindi nagtagumpay ang komandansya na pasunurin ang mga Igorot sa monopolyo sa tobacco. Kasunod nito, noong eighteen fifty-six ay nabigyan din ang mga Espanyol ng karapatang magmina sa rehiyon sa pagkakatatag ng Sociedad Minero Metalurgica Cantabro Filipina de Marican.
Talakayin natin ngayong umaga ay ang mga Muslim sa Mindanao. Kagaya sa mga karanasan ng mga Igorot, hindi rin agad nasakop ang mga Espanyol ang Muslim sa Mindanao. Mula ikapito hanggang ikalabing apat na siglo ay sinakop ng mga Moor sa mga Muslim mula sa kasalukuyang Allegra at Morocco, ang Spain. Batay sa karanasang ito, batid ng mga Espanyol na hindi magiging madali na mag- magapi ang mga Muslim sa timog ng Pilipinas. Talakayin na naman natin ang tatlong sultanato sa Mindanao. Mayroong tatlong sultanato sa Mindanao. Sa pagsapit ng ika-labing-anim na siglo, ito ang sultanato ng Sulu, sultanato ng Maguindanao at sultanato ng Buayan. Ang mga sultanato ay may aktibong ugnayang pagka, pangkalakalan sa bawat isa at sa mga karatig sultanato sa Timog Silangang Asya. Nabibigkas din sa mga kasunduang ipagtanggol ang bawat isa sa oras ng kagipitan. Upang maging ganap at limitado ang pagsakop nila sa buong Pilipinas noong ika fifteen seventy-one ay sinimulan ng mga Espanyol ang tangkang pagsakop sa Mindanao.
Hindi basta sumuko ang mga Muslim, nilabanan nila ang puwersa ng mga Espanyol sa sumalakay sa Mindanao. Sa serye ng labhang labanang tinawag
At dumako naman tayo sa huling paksa, iba't ibang tugon ng mga katutubo sa kolonyalismong Espanyol. Sa harap ng armadong pakikipaglaban ng mga Espanyol, iba't ibang reaksyon ang ipinamalas ng mga katutubong pangkat. Unang reaksyon, pagsuway ng mga Igorot sa patakarang Espanyol. Pangyayari, ang mga Igorot ay hindi sumusunod sa monopolyo ng, pa- ng tabako ng mga Espanyol. Sa halip ay nagbenta sila ng tabako sa ibang mangangalakal. Pangalawa, pangangaw ng mga Igorot. Ang pangangaw ay isang tradisyon ng mga Igorot na nagpapakita ng kanilang tapang at pagpugot sa mga kaaway. Ipinakita ng pangangaw ang pagiging hindi sumusuko ng mga Igorot sa kanilang kultura at paniniwala, pati na rin sa pagtanggi sa impluwensya ng Kristiyano ng mga Espanyol. Pangyayari sa pakikipagdigma ng mga Muslim. Ang Moro War ay nagpapakita ng matinding laban sa mga Muslim laban sa mga Espanyol mula ika-labing-sais hanggang ika-labing-walo. At panghuli, paglagda ng kasunduan ng mga Muslim. Ang pangyayari dito, ang kasunduan noong eighteen fifty-one ay resulta ng panggigipit ng mga Espanyol sa mga Muslim kung saan napilitan na lumagda ito. At yun lang po, maraming salamat.
Kumuha ng isang pirasong papel at isulat ang mga sumusunod. Para sa takdang aralin, ibibigay ko itong papel upang inyong sagutan at inyong dadalhin bukas upang ating i-check. Yun lang at maraming salamat.